Live TV Radio.
Live TV Radio.
Live TV Radio.
Humirit ang grupong Teachers Dignity Coalition na huwag tuluyang ipagbawal ang paggamit ng cellphone at gadget sa mga paaralan. Ayon kay TDC Chairperson Ben Hobasas, mayroong benepisyo ang paggamit ng cellphone sa pagkatuto ng mga estudyante na maaaring magamit sa pagsasaliksik at para sa kanilang mga module. Binigyan din pa ng opisyal na dapat ay patawan lamang ng limitasyon ang paggamit ng gadget at hindi ipagbawal. Ito ang tugon ng grupo matapos ihain ni Senate Basic Education Committee Chairman Sherwin Gatchalian ang Senate Bill No. 2706 o Proposed Electronic Gadget Free Schools Act na nagbabawal na gumamit ng gadget sa gitna ng klase ang mga estudyante mula kindergarten hanggang senior high school, kasama na ang mga guro sa lahat ng mga pribado at pampublikong paaralan.
Newsline.